Yon, what's up?
What's up?
Welcome back to our YouTube channel, Tian TV. At sa video na to, nandito kasama si Nicole ngayon. At nandito kami ngayon sa Kahoy Cafe dito sa lugar nila kasi umuulan at wala kaming mai-vlog ngayon kasi umuulan eh.
Kahoy Cafe. Oo nga.
Kaya mahirap mag-vlog pag umuulan.
Mahirap.
Kaya nandito na lang kami sa Kahoy Cafe. Then, syempre gusto namin na makita din kayo at makita nyo din kami. Ayaw namin na habang tumatagal din nila tayo nakikita, di ba?
Oo nga.
Kasi mahal natin yung mga viewers natin eh. Kaya ngayon, shout out natin tong mga ano natin, yung mga nagko-comment dito sa vlog natin.
Sige, yung mga
O si Dio Lee Taba, oh, basahin mo nga yung una. Ano no?
Jolito Balares.
Oh, Balyares, anong sabi niya?
Balyares.
Sa totoo lang, hindi kayo bagay, Nicole. <laughs> Hala, hindi daw tayo bagal.
Grabe naman to.
Grabe naman to. Unang comment pa lang basa ko, hindi agad tayo bagay.
<laughs>
<laughs> Baka kayo.
Sino palang bagay? Ah, <laughs> hindi rin tayo bagay.
<laughs> Ah, di rin kayo bagay.
Bagay talaga kami ni Chan.
Ah, daw kami. Oh. At more power sa inyong dalawa, Jowa for life. Shout out ako. Ah? Gentry? Gentry?
Gentry, oo.
Gentry Cavite.
Cavite.
Oh, anong pangalan niya? Gentry Cavite.
Si Ron Hernandez somewhere. Ron Hernandez lang yan.
Ah. <laughs> Ano yun?
Ron Hernandez.
Oh, hello po.
Hello.
Shout out kay Andy Glick. Oh, anong sabi ni Andy Glick?
Oh. Ang sweet talaga boses ni Nicole. Nice job. Thank you, Andy.
Ah, grabe. Andy Glick, shout out. Thank you, Lolo Tony, sabi ni Andy Glick.
Wow.
And shout out Nicole, super ganda talaga ha. Nag-date sila dalawa, ang sweet naman. Ito, ako gusto ko bigyan mo ako ng 10K na pera. <laughs> Wow!
Wow! Wow!
Yo, grabe, bigyan na siya ng 10K na pera.
Grabe. <laughs>
Ano pangalan no? Jerry.
Jeremy Andoloy. Grabe ka naman, Jeremy.
Grabe, 10K.
10K talaga?
10K. 10K <laughs> daw yung gusto.
Wala.
Ayun, si 10K Roses eh.
Ah.
Gusto niya sa 10K na. Grabe.
<laughs>
Nag-date na kayo ulit, Nicole Idol. Enjoy special day sa inyong dalawa. Keep safe palagi.
Thank you.
Ah. Oh.
Romy Sambahon.
Oh, sambahon.
Thank you, Romy.
Pagpatuloy nyo lang yan, Chan and Nicole. Yan yung magandang comment.
Nice.
Hindi negative.
Yan yung hinahanap naming comment.
Oh. Hindi talaga kayo lulubog dahil sa life jacket. <laughs> Yung ano.
Basahin mo naman yung nag-comment yung ipagpatuloy.
Oh, same yun.
Sino si Nico Sornaba.
Ro. On.
Sornaba.
Sornaba. Ito si, ano, Kuya Michael
Ah, saan?
De Los Santos ba yun?
Sino?
Michael. Ito ba, si Couple.
Ah, Michael de los Santos.
De Los Santos yun. Shout out natin si Kuya Michael.
Siguro.
Kuya Michael na lang. <laughs> On.
Sige.
Napagpalang hapon, Tian TV and Nicole. More blessings to come. Ah. God bless. Oh.
Ito, hello Nicole. Ganda boses Nicole. Grabe, walang nagsabi maganda boses ko ah.
Hindi ka kasi kumanta. Kumanta ka ba?
Kumanta man ako, napaka-unfair naman.
Ay, kumanta ka ba?
Oh, kumanta naman ako.
<laughs>
Basahin mo pa. Basahin mo yung comment mo. Ano yung comment mo dyan?
Comment ko is, super thank you, Lolo Tony. Ko is, nag-thank you lang ako. Sabi ko, super thank you, Lolo Tony. Yun lang. Tas ito. Uy.
Sarap ng coffee ko.
Ano yan? Cappuccino?
Oh, cappuccino.
Tingnan mo, yung comment ni ano, JM's Iloilo.
Anong comment ni James Iloilo?
Sobrang bigat na ni Nicole.
<laughs> Sobrang bigat na daw ni Nicole eh.
<laughs> Totoo yan. <laughs> Totoo yan.
Bakit ka naman naging sobrang bigat, Nicole?
Pero hindi naman sobra. Di ko lang maano yung katawan ko.
<laughs> Di mo maiangat.
<laughs> Yes.
Oh.
Ikaw din, di mo ko mayangat. Oh.
Oh, kasi mabigat ka.
<laughs>
<laughs> Oh, sabi ni cameraman, ang inaabangan, Nathan Jowa for life. Wow.
Yes.
Ito naman, always mo ba sila binibigyan ng pera? Uy, hindi ko to nasabi sa YouTube ah. May nag-comment, always mo ba sila binibigyan ng pera? Kaya di sila umaalis? At ano naman ang peperahin mo? Ang liit ng views mo.
Oh.
Oh, ang sakit. Merong ano si Tito Joe, may nag-reply si Tito Joe dito.
Ano ang reply dito?
Mayroon pong mabubuting sponsor para patuloy na may Tian TV. Ah, yun no. Oh, ulis mo ba sila binibigyan ng pera kaya hindi sila umalis? Actually, bigyan man sila or pera or hindi, kung gusto nilang umalis, aalis talaga sila. 'Di ba? Hindi yan naka-base kung binibigyan ng pera or hindi. Tama ba?
Tama.
Wala naman yan sa pera eh. Kasi kung gusto talagang umalis, alis talaga yan.
Oo nga. Kung gusto nilang umalis, ialis talaga nila.
Kahit bibigyan pa yan ng pera. 'Di ba?
Kasi gusto nila.
Gusto nila eh. Ito naman, ano ang ginawa mo sa mga kasama mo? Bakit sila nagstay sa'yo ng matagal, Tian TV? Ito, may reply din. May gabay po yan ng mga sponsor kaya sila nagstay sa Tian TV.
Wow!
Tinuruan silang <laughs> maging mabubuting kabataan.
Tito to the rescue.
Tama!
Uy.
Exactly! Oh, kaya di sila nagstay kasi tinuturuan kami. At maski ako, tinuturuan pa rin ako. Nila Tito Joe, nila Tita Marlene, nila Lolo Tony, lahat ng sponsor. Kaya kahit sila, ano, sila Sir Carlos, Sir Joey, Sir Jose, tinuturuan kami ng mga yan. Di ba? At especially kay Tita Marilyn, di ba?
Tita.
And Tito Joe and Lolo Tony.
Tito Joe, Lolo Tony.
Yan talaga palagi na nag-ano sa amin eh. Kaya di talaga kami na ano sa ibang landas. Di ba? Oh, kaya din sila nagstay kasi hindi ko naman sila tinitake advantage eh. Hindi ko naman sila pinipilit. Kung ayaw nila, okay lang. Kung hindi, kung feel nila, okay lang din, di ba? Walang sapilitan pag mag-vlog kami. And then, kung anong ginawa nila sa akin, yun din yung gagawin ko sa kanila. Kaya ano kung ginawa ko sa kanila, yun din gagawin nila sa akin. Kaya di sila umaalis dito. Kasi siguro napansin siguro sa nag-comment nito, dati yung saan tayo dati ba? Tapos nagkawatak-watak.
Eh, nagtaka siguro siya kung bakit dito nagstay. Eh, ano ang ginawa? Curious lang siguro siya, no? Gusto lang siguro niya malaman kung ano ba talagang ginawa ko. Meron ba akong mahika <laughs> na ginagamit? Hindi po. Ano lang, naniwala lang kasi ako, if you do good, good things will
<sighs>
go back. If you do bad, bad things will Yan.
Go back.
Because the karma is universal. Kung anong ginagawa mo sa tao, babalik yan sa'yo. Parang boomerang lang. Kung anong ibabato mo, yun yung babalik sa'yo. Kaya hindi ako matatakot na mawala sila or hindi kasi all the time maganda yung pinakita ko sa kanila. Maganda yung ginawa ko sa kanila. At syempre kung aalis din yung mga kasama ko, hindi ako yung nawalan. Sila yung nawalan kasi sinayang nila yung tao na syempre ginawa ko lahat para sa kanila. Kaya kung alis man sila or hindi, okay lang, walang problema. As long as alam ko naman na mayroon din silang natutunan habang nandito sila sa Tian TV. Kasi lahat ng mga sinasabi ko, lahat ng mga narinig nyo, hindi lang yan words lang. Ginagawa talaga namin yan. Ina-apply talaga namin yan lahat-lahat. At dahil yan sa tulong ng sponsor, sa gabay ng sponsor, nila Tita Marilyn, nila Tito Joe, nila Lolo Tony. Diba? Okay. Dami pang mga comment. Napahaba ako sa comment na to ah. Kasi parang confidential, no? Ano confidential? <laughs> Parang gusto lang linawin, no? Oh, para malaman natin.
Tikman mo.
Ano ba lasa sa'yo? Napaka, ano?
Ay,
Oh, pait. Pero yan naman talaga yung masarap na coffee. Ganun naman talaga yung coffee. Magkano yan?
160.
<laughs> 160. Pakita mo. Gaano kalaki 160? Yeah, 160 po yan.
Ganito lang yan, ah.
Oh, <laughs> sa akin ito, 160 din. <laughs> No. Oh, imagine mo, ano masabi mo sa kanila na umabot na tayo, pakita mo, ng
Yay! Umabot na tayo sa 7,114 subscribers.
subs. Wow, grabe, umabot na tayo ng 7,000 guys, oh. Imagine mo dati, ilang subscribers pa lang tayo na nagsimula tayo.
I guess, 2 or 1. 2 ata.
Linawin mo na, 2. Anong 2?
2,000.
<laughs> Yan naman pala eh. 2,000. Nag-start kami, 2,000 subscriber.
2,000 subscribers.
And then, hanggang ngayon, umabot na tayo ng 7,000 subscriber.
7? Grabe.
Grabe. Dahil yan sa inyo guys at dahil yan sa mga sponsor at syempre dahil yan sa Panginoon na tinutulungan tayo.
Correct.
Di ba? Grabe, hindi namin in-expect na umabot kami sa 7,000 na subscriber kasi dati walang-wala lang eh. Parang naglalaro lang kami, parang nag-vlog lang kami para mapasaya lang namin yung mga tao, para mapasaya namin yung sponsor, para mapasaya namin yung Panginoon. Ganon lang, di ba?
Kaya umabot tayo ng 7,000 at sisikapin pa namin guys kasi goal namin this year umabot to ng 10,000 subscriber. Kaya tulungan nyo kami guys na mahit natin yung 10,000 subscriber this year.
Yeah.
Kaya ba yan?
Kaya!
Kaya yan, di ba? Kasi hingi tayo ng guidance ng Panginoon na ibigay sa atin yung 10,000 subscriber. No? Kasi step by step yan eh.
Yeah.
Wala namang malaki na nagsimula sa malaki. Lahat ng malaki nagsisimula sa maliit.
Maliit.
Naniwala ka ba doon?
Oo naman.
Lahat ng malaki nagsisimula sa maliit. Kaya kung ikaw, meron kang sinimulan ngayon na maliit ka pa lang, maliit pa lang yung sinimulan mo, huwag kang mag-alala kasi lahat ng malaki nagsisimula sa maliit.
Maliit.
Walang malaking kumpanya kung hindi nagsimula sa maliit.
Oo.
Walang malaking building kung hindi mo inumpisahan. Di ba? Kaya kung nahirapan ka, matagal yung growth mo, matagal yung dumating yung mga ano mo, yung achievements mo, matagal, delay ba? No?
Mm.
Pero hindi ibig sabihin na delay is hindi na. Delay lang siya. Parang pinapatibay lang niya yung pundasyon. Di ba? Kasi paano, example na lang, kung bigla tayong kumita ng malaki, kaya thankful ako, kahit unti-unti tayo, di ba? Hindi tayo mabilis sumikat, hindi tayo mabilis tumaas yung followers natin, subscriber, pero nagpapasalamat ako kasi dinaan tayo ng Panginoon sa tamang daan, tamang landas. Kasi what if bibigyan tayo ng sobrang laki na kita, eh, hindi matibay yung pundasyon natin. Di ba? Malaki yung tendency na lumagapak tayo, tutumba tayo. Kasi yung tao, para lang yung ano, tayong tao, para lang tayong building. Pag yung building, hindi malalim yung pundasyon, pag nilindol, binagyo, matutumba, hindi.
Matutumba.
Pag dumating problema, kalamidad, matutumba, hindi.
Matutumba.
Same din yan tayo as a tao. Kung hindi pa malalim yung ugat natin, hindi pa malalim yung pundasyon natin, pag binigyan tayo ng sobrang daming responsibility, sobrang laking pera, baka ang tendency, baka ang mangyari sa atin, baka hindi natin ma-handle ng tama. Baka matumba tayo.
Mm.
Baka magaya tayo sa iba. Baka mapariwara tayo. Kaya thankful ako, salamat ako sa Panginoon kasi sobrang bait ng Panginoon natin. No? Hinulma niya tayo.
True.
Ginawa niya tayong instrumento sa mga kabataan, tumulong sa mga nangangailangan. Di ba? Kaya ginawa tayong tulay. Kaya ngayon guys, know what's your purpose. Ngano, bakit nandito tayo sa mundong to? Para lang ba mag-enjoy? Para lang ba gawin yung mga bagay na gusto? Or may purpose? Bakit ka nandito? Kaya kung nawalan ka ng purpose sa buhay mo, always mo lang tignan yung mga tao na naghihirap, nangangailangan. Kasi marami pang taong mas nangangailangan kaysa sa atin. 'Di ba?
Mm.
Kung ikaw may problema ka, may taong mas may problema pa kaysa sa'yo.
<clears throat> Yung naghihirap ka, may mas worse pa na kalagayan kaysa sa'yo, 'di ba?
'Di ba? Oh. Mayroon pang mas naghirap pa, 'di ba?
Oo nga.
Kaya wag tayong mag-complain. Instead of complaining, do something about Et. Ah.
<laughs> Et?
<laughs> No, di alam ni Nicole. Di, but it pa.
Et pala, et. Hindi it.
<laughs>
Do something about it.
Oh, do something about it. Sakto.
Yes.
Ah, tama. <laughs> Mag-English na ako eh.
<laughs>
Oh. English na ako eh. Timuwanan pa ako ni Nicole eh. Oh. <laughs> Comment. Basa tayo ng comment. Dami na nating sinasabi. Napahaba na tayo eh. Basa comment.
Sige, asan ba?
Comment. Click mo yung ito. So yun guys, dito na magtatapos ang aming vlog. And thank you, thank you sa lahat ng sa mga sumusuport sa amin. Lalong-lalo na sa Tian.
TV!
Thank you, thank you so much po dahil sa inyo kaya nandito kami ngayon. At huwag kayong mag-alala kasi pag i-bless yung channel natin, damay lahat. I-bless din namin lahat, ibabalik namin lahat yan sa tao kasi yan yung turo ng mga butihing sponsor namin.
Yes. Correct.
And yan din yung gusto ng Panginoon, yung magtutulungan, 'di ba? Kasi pag i-bless tayo, magiging blessing din tayo sa iba, 'di ba? Hindi porket na binigyan tayo ng blessing, sa atin na lang yung blessing lahat na yun. Hindi.
Kailangan din natin share yung blessing.
Oh, share din natin yung blessing. Bless nga tayo ng Panginoon eh, i-bless din natin yung iba. Para pag na-bless natin yung iba, i-bless din niya yung iba. Pag na-bless niya yung iba, mag-bless pasa-pasa yung blessing. Yun yung maganda, di ba?
Yes.
Kasi pag may i-bless ka, may i-bless din siya. Parang ano kasi yan, positive energy. Pag naging positive yung bigay ko sa'yo, pag uwi mo sa bahay niyo, positive yung may uwi mo.
Yes.
Pag nauwi mo sa kanila, positive yun din yung pagpunta nila sa trabaho. Positive din lahat. Di ba? Lahat ng mga halubil na positive. Ibig sabihin, kung ano yung ano mo, parang in-input mo, magpa-factor yan. Malaking factor yan pag sa mga tao. O, ano masabi mo? Bakit ka tumawa?
Wala lang.
<laughs> Tama ba?
<laughs>
O, malaking factor kung ano yung emotion mo, ano yung naibigay mo, ano yung nasabi mo sa ibang tao. Kasi kung umaga pa lang, negative ka na, problema, sinabihan mo tong problema. Yung isa, sabi niya, hayop na yan, ano na yun. May problema din, may problema niya ako. Wala akong problema, nadamay tuloy ako. Ikaw kasi, oh, nadamay na tuloy lahat hanggang na-spread na yung problema. Negative na. Kaya maganda talaga, spread natin yung positive. Di ba? Tapos spread natin yung lahat ng maganda, lahat ng turo ng Panginoon, yun yung ipakalat natin. Di ba? Kasi mas maganda kaya, ang Panginoon natutuwa sa atin pag tumitingin, grabe mga anak ko, napaka, ano, saya-saya-saya ng mga anak ko, di ba? Yan yung maganda. Kaya sa mga bagong napadpad sa YouTube channel namin, before namin tapusin to, gusto lang namin pasalamat sa aming pinakamamahal na sponsor na walang iba kundi si
Tita Marilyn, Tito Joe, and Lola Tony.
Lolo Tony. Thank you, thank you so much po, Tita Marilyn, Tito Joe, and Lolo Tony. And shout out ako kay Sir Jose, Sir Joey, Sir Carlos. Thank you so much po.
Hello, Sir Carlos, Sir Joey.
Thank you. Opo, thank you so much po dahil nandyan kayo. Diba? Kundi dahil din sa mga ibang sponsor at lahat ng mga nanonood ng vlog natin, dito iabot sa ganito.
Correct.
Kaya huwag kayong mag-alala guys, kung namimiss mo nyo na yung kasama namin, huwag kayong mag-alala kasi mamimit nyo din yon.
Oo.
Kasi umabot na tayo ng 7,000 Subscriber!
Pesos.
Anong pesos? <laughs> 7,000 subscriber, di ba? Baka mag-celebrate tayo ng 7,000 subscribers natin para makita natin lahat-lahat, no?
Yay!
Okay, sa mga bago na padpad sa YouTube channel natin, don't forget to click, comment, and share.
Like, comment, and share
And syempre, click nyo din yung subscribe and click nyo notification bell para always kayong updated sa
mga videos na i-upload namin.
So, yun lang naman guys. Thank you for watching. See you sa next episode. Let's go! Ubusin natin yung kape natin. Sa mga mahilig sa kape, Tita Marilyn, mainggit ka sa coffee ko. <laughs>
Watch more video Tian TV and subscribe for always updated sa lahat ng videos na susunod. Thank you for watching. See you on next episode.